Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binalaan ng aktor na si Jay Gonzaga si Jane De Leon kaugnay sa pinost nitong video sa kanyang Instagram na nagbubuhat ng metal plates sa kanyang workout program. Ibinahagi ni Jane sa I G ang pagpapakondisyon nito ng katawan. Saad niya, I know it's not perfect, but I'm so excited with the progress. Thank you Coach Maha for pushing me to do better. Sa klase ng workout ni Jane, gusto nitong patambukin pa ang kanyang puwet at legs. Yun ang napansin ni Jay at binalaan nga niya si Jane na maglagay ng support sa kanyang likod para maiwasan ang disgrasya. Ingat ka sa likod mo, Jane. You can buy belt para protected ang back mo. Stay safe and enjoy training. Alam naman ng lahat na ang ginagawang workout ni Jane ay bilang paghahanda sa Darna. Anyway, takaw pansin ang puwet ni Jane sa suot nitong spandex leggings. Bakat na bakat ang buong puwet ng aktres na animoy hubad ito at walang suot. Kaya hindi talaga maiwasan na tripan ng mga kalalakihan ang puwet niya. Anong masasabi mo sa balitang ito? Shoutout sa pinakamaraming likes at hearts na commentators dito sa Artista P H. Sina Forrest Damascus, Bofa seventy-two Fubo, Wala Lang, Usual Racism, Quadro Alas Fans, Kenban Shoko Hockey, Hate Me But It's True, Pais Kanirapuki, Gina Season, Patrick Junior Cruzada, Stan Kakul, Junvir Ramos, Guardian Angel, Lino Colda, John Eric Kahinusayan, Dong Tangloy Malyari, Andy G, Jason Rosas, Von Von, Ivan Ray Visitacion, Revilo Pua, Kupologs T V, Walter White, Cyberpunk, Oreo Oscar, E L, Cabron James, J. Rahano, Dexter Dem Abasa, Glenda Gardoza, Gary Beer Boy, B M Ka Fun Vlogs, J D C zero one nine three, Jess San Juan, Silent Killer, Telesporo Junior Hokoy, Sandatang Lakas, George Ums, Sadboy Pinagtaksilan, A. Nang, Jesse James, Angelito Solo, Bro Parekoy, Axios M P, Antonio Semilia, Paulo Mien, Ronnie Javier, Thea Tan, Romeo Vergara, Marco, Dick Tiny, at Lino Calda.